Paa kasi pinakamababang parte ito eh. Diba? Kaya ano yung larawan nito?
Hmm.
Kasama na din yung pagpapakumbaba, pero ang tinutukoy ng verse, gawin mo ang lahat para sa kapatid mo sa pananampalataya. Yun ang ibig sabihin po nito. Kaya sabi ng Panginoong Jesucristo, no? Love one another. Ngayon, basahin ko ito, verse number fifteen. For I have given you an example that ye should do as I have done to you. Ibig sabihin, bago niya ito inihalimbawa, ginawa niya muna ito. At ito yung dapat na sundan natin. Ano yung sundan natin? Kung paano yung ginawa ng Panginoong Hesu Kristo.
Amen.
Ano yun? He is the very good example of a believers. Kaya tayo, bago tayong nakakilala sa Panginoon, dapat lagi tayong nasa salita ng Diyos.
Amen.
Kasi nandito yung utos ng Diyos. Huwag kang lalayo dito. Naku, mag-iingat sa mga coach-coach. Amen? Marami sa F B yan yung mga coach. Huwag coach. Dito tayo sa salita ng Diyos. Dito ang ganda ng sinabi ng Panginoon, no? Biruin mo, Diyos siya, hinugasan niya yung paa ng ano, ng kanyang apostol. Ayaw kaya ni Peter na hugasan yung kanyang paa. Sabi ng Panginoon Jesucristo, pag hindi mo nahugasan yung paa mo, wala kang parte sa akin. O sabi ni Peter, Lord, hindi lang ang paa ko, pati yung ulo ko, pati yung katawan ko, hindi, okay na yung paa. Yung paa, okay na yun. Bakit niya ginawa ng Panginoon Jesucristo ito? Kasi ginawa niya ang lahat. Nung nakasama niya mga apostolong ito, hindi niya lang sila tinuruan, ibinigay niya lahat dito.
Amen.
Lahat ng kalinga. Nung sila'y nagkaroon ng pagsubok, nung sila'y uh, may, may, malak, may malakas na bagyo, may malakas na ano, ano sabi ng Panginoon, pa-peace, peace still. Hindi sila pinabayaan. Kasi bakit? Kasi mahal sila ng Panginoon.
Hmm.
Ngayon, nag-uumpisa tayo ng mission dito sa HongKong. Sana ganito rin yung makita sa atin, yung pagmamalasakit sa ating kapatid sa pananampalataya. Yung bang pag may problema siya, dadalhin mo rin yung problema niya. Yung bang pag may karamdaman siya, talagang tutulong ka para sa kanya. Yung bang pag nag-aalala siya, hindi ka rin makakatulong sa pag-aalala sa kanya. Bear you once another burden, sabi ng Biblia. So fulfill the law of Christ. Ngayon nakita natin dito, napakagandang example na iniwanan ng Panginoong Jesucristo. First Peter chapter two, verse number twenty-one. First Peter chapter two, verse number twenty-one. Verse twenty-one. Or even, sabi ng Bible, hereunto were ye called, because Christ also suffered for us. Tunay yun, na ang Panginoong Jesucristo nagdusa at naghirap dahil sa atin. At sabi rito ng Bible, suffered for us. Suffered for us. Leaving us an example that ye should follow what? His steps.
Amen.
Huwag yung steps ng mga taong nakikita natin.
Mm.
Kung meron man tayong sinusunod, wala nang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo.
Amen. Amen.
Amen? Nakakita sa iyo ng kabutihan. Halimbawa, nakagawa ka ng kabutihan, nakagawa ka ng favor, nakatulong ka. Purihin ang Diyos.
Amen.
Amen? Sometimes kasi yung tao, pag halimbawa nakatulong, halimbawa, pinagawa ito, pina, pina, pinapinturahan ito, ang laki ng pangalan eh. Di ba? Yung, yung build, mas malaki pa yung pangalan sa building eh. Ang sabi ng Bible, nakuha mo na yung reward mo.
Mm. Be humble.
Kaya tatandaan natin, ulitin ko, who is Jesus para sa'yo?
Amen.
Ulitin ko, He is the Son of God. He is Christ. He is the way. He is the truth. He is the life. He is a very special friend. And He is very humble.
Amen.
At yung panghuli, He is, sabi ng Bible, He is a very good example of the believers, or of a believers, of the believers. He is a good example of love.
Mm.
Paanong pagmamahal? Nakita ba natin, sabi ng Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. At ganun din, yung kanyang anak, ibinigay niya yung sarili niya sa cross. Kaya siya example ng pag-ibig. At hindi lang yun. Alam niyo ba, pag pinag-usapan niyo pagmamahal, hindi lang pagbibigay ito. At hindi siya tumigil magturo sa mga apostolo. At hindi siya tumigil magsaway sa mga apostolo. Ilang beses niyang sinaway si Peter? Diba? Hanggang sa kahuli-hulihan, sabi ni Peter, mamamatay ako sa'yo.
Mm.
Sabi niya gano'n, alam mo, bago tumilaw ako manok, itatatwa mo ako ng makatatlo.
Mhm.
Pero nung ginawa ni Peter ito, napatingin yung Panginoon sa kanya sa Book of Luke. Ano ginawa ni Peter? Naiyak siya. Pero ang Panginoong Hesukristo, sa kabila ng itinatwa siya ni Peter, namatay pa rin ang Panginoong Hesukristo sa kanya. Sa kabila ng hindi natin pagsunod sa Panginoong Hesukristo, namatay pa rin siya para sa atin. Kaya sa oras na ito, who is Jesus to you? At hindi lang example ng love, example ng patience.
Yes.
Grabe yung patience ng Panginoong Hesukristo. Example ng pananampalataya. Sabi ng Biblia, the author and finisher of our faith.
Mm.
Siya yung example ng pananampalataya. The example of a leader.
Amen.
Napakagaling na leader ng Panginoong Hesukristo. Kaya dapat yung mga leader, dapat kinukuha, ginagaya ang Panginoong Hesukristo.
Amen.
Amen? Kasi bakit siya yung pinakamagaling na leader? At hindi lang yun. He is the example of mercy, the example of faithfulness, and especially, He is the example of obedience.
Amen.
Alam niyo po, kung babasahin natin yung Book of Gospel, sabi ng Biblia, Sa John chapter six, chapter four, verse number thirty-three and thirty-four, "My meat is to do the will of Him that sent me." Ibig sabihin, yung kanyang pagkain ay gawin ang kalooban. Ano ba yung gawin yung kalooban? Sundin yung kalooban. Sundin yung sinasabi ng Panginoong Diyos na nasa langit. Ngayon sa oras na ito, isa lang naman ang nais ng Diyos. Una, magkaroon tayo ng relasyon. Kasi bakit? Siya ay Diyos. Siya ay tagapagligtas. Siya ay anak ng Diyos.
Amen.
At hindi lang yun, siya yung tinatawag na kordero ng Diyos. At hindi lang yun, magkaroon tayo ng relasyon sa Panginoon.
Amen.
Ngayon, ano yung purpose natin pag nagkaroon ng relasyon? Maging masunurin na sa Panginoon.
Amen.
Palaging manalangin, palaging magbasa ng Bible. Kasi bakit? Dito natin makikilala ang Panginoong Hesukristo sa salita ng Diyos.
Amen.
Kaya naniniwala ako, sapat na yung napakinggan natin
Mhm.
para sabihin ng Biblia kung sino si Jesus.
Amen.
He is the everlasting Father. He is the mighty God, the Almighty God. Ngayon, kung siya'y talagang Diyos sa ating buhay, aba, ay mag-umpisa na tayong sumunod sa Kanya.
Amen.
Huwag tayong magpatumpik-tumpik pa. Kasi bakit? One day, haharap tayo sa Panginoon.
Amen.
At lahat ng ginagawa mo para sa Panginoon, nakalista lahat yan. At listen to this, lahat ng hindi mo ginagawa at inuutos ng Diyos, nakalista lahat yan.
Amen. Amen.
Saan ka ba lalagay? Magiging masunurin ba tayo? Or hindi?
Amen.
Sabi ng Biblia, ano po? Sabi ng Bible, ang Panginoong Hesukristo, kahit kamatayan, sinunod niya yung Ama.
Amen.
Ito ngayon ang tanong, kaya ba nating sumunod sa Panginoon sa harap ng maraming tao?
Amen.
Alam mo, sometimes yung kaibigan, natut- natutulak tayo niyan, papalayo sa Diyos.
Amen.
Huwag. Simula ngayon, yung kaibigan mo, hikayatin mo papunta sa Panginoon. Yun ang tunay na kaibigan. Pero merong kaibigan na pwede kang ilayo sa Panginoon. Amen? Hindi tayo, hindi natin sinasabing huwag tayo makipagkaibigan. Maganda makipagkaibigan ka. Pero tatandaan natin, pag naging meron kang kaibigan, hikayatin natin siya sa Panginoon.
Amen.
Kaya sa oras na ito, who is Jesus to you? According sa Bible, He is the Almighty God and He is our Savior. Kung kinausap ka ng banal na Espiritu, tayo tayong lahat, manalangin tayo.
Amen.
Let's, tayo tayong lahat.